Kaya nga paulit-ulit ko.
If you were to recreate a K-drama character, what would it, yes, who would it be and why?
If I will recreate, ah, gusto ko yung Crash Landing.
Ay.
Yes. Yun ang unang na nahilig ko sa K-drama.
Sino?
Pero K, K-drama, di ba? Pero tinigilan ko na rin po after. Kasi yung three days, wala, hindi na ako natulog. Kaya anak ko, sabi, "Shh, matulog." Gutom daw siya, matulog. Huwag ka maingay. Sabi ko, gaya, tinapos ko lahat. Tapos wala nang sound, tulog na yung anak ko, madaling araw na naka, ano, yung silent. Kasi di ba binabasa mo lang naman yung, anong tawag doon, Direk?
Subtitle.
Oo, gabing-gabi na. Sabi ko, ako na naman mag... Kaya sabi ko, ang hirap pala manood ng K-drama. Talagang ma-addict ka talaga. So, ako ginawa ko, kaya hindi, ano, kumanta na lang ako ng K-pop.
Ah.
So, B T S, ganyan.
Ah.
<laughs> Totoo yun! Di ba may dance moves pa.
Alright.
Pero idol ko talaga lahat ng crush ko sila. Lahat. Ang fresh eh, pogi, ganyan, ganda. So yun, that's my inspiration.
Thank you, Peachy. Ah, meron bang magtatanong sa atin?
I crush you. <laughs>
Meron ka, June, magtatanong ka? Okay, si June lang yung magtatanong ng ah, question.
Yeah, hi, um, uh, Miss uh, Rufa Mae?
Nandiyan ka pala.
Oo.
Kanina nandun.
Naku, binati mo ako kanina, no?
Si Alan.
Tapos, nakikita mo, ah.
Oo nga. Hindi, ibig sabihin, lumipat ka dito.
Ah, oo, lumipat ako. Ang bongga mo.
Wala, tapos hinanap kita ko, ay, nawala na.
Talagang nakikita mo kung saan ako nakapwesto.
Oo.
Oo.
Para sigurado. Charot. <laughs> Message
Oo. Feeling ko na kanina medyo kinabahan ka dahil kala mo umalis na ako, hindi kita matatanong. So, eto na.
Oo.
Oo, pinag-usapan natin to.
Sabi ko nga, ba't nawala? Sabi ko, pwede pala yun. Hindi, sinabi ko na, pwede pala yun.
Ah.
Nag-hi lang, tapos aalis na.
Hindi, oo.
<laughs>
Tatanungin kita. Pero yan, nakaka-excite no? Sasama niyo ni Alexa Ilacad with this movie. Kasi before napabalita na, di ba na-excite ka, naghahanap ng Buba Junior dapat.
Oo nga.
Ah, tapos parang ah, na, na, isa siya, di ba?
Isa siya sa mga nasabi.
Tapos sabi mo gusto mo siya.
Oo, gusto ko siya.
Tapos nung mag-shoot kayo nitong ah, movie na to, oo, ano, hindi ko, oh, hindi ko siya masyadong ma-pronounce yung title.
Oo. Mas nagustuhan ko pa lalo. Ah.
Pero yun, ah, nag-post pa si Mojike, okay.
<laughs> Mujigae.
Ah, yeah, yeah.
Gay. Oo, G E.
Okay. Oh, pero talagang yung ano no, yung excitement ni Alexa na pinost niya talaga na uh, she finally uh, met Miss Buba in uh, in the flesh.
Oo. In real life, oo.
Tama, di ba? Oo. Na-touch ka no? Yung respe- yung respeto niya, di ba?
Na-touch ako sa kanya pero nahirapan din ako.
Oh, why?
Kasi mahilig siya mag-TikTok.
Oh, really?
Hindi. <laughs> Hindi, masaya, masaya na-touch ako kasi syempre tuwan-tuwa siya.
Oh. Uh, oo, yung pag oo.
Natuwa din ako nung unang-una sabi niya, naku, ah, idol ko po kayo, mga ganon.
So, oo.
So nakakatuwa.
So, yeah.
Dapat ganyan lahat ng Gen Z, di ba?
Oo nga. Marespeto, no? Ma- nakakatuwa na nirerespeto nila ang isang veteran na katulad mo.
Marespeto, oo. Oo, marespeto, tsaka ano, maganda siya, matalent.
Okay. Hindi ka nag-react sa veteran?
Ha? Saan?
Sabi ko, veteran.
Get kanya?
<laughs> Veteran. Oh, veterana.
At veteran.
Oo.
<laughs> Parang nabibingi na rin ako sa Pagka-veteran ko. <laughs> Ito kasi, yung damit sabi casual, oh. <laughs> Ewan ko kung saan ito pupunta natin. <laughs> Best friend. Di ba matagal na kayo mag-asawa? Anyway, so yun na nga, ano nga yun?
Pero yun nga, nakakatuwa.
Ulitin mo, ulitin mo yun.
Yeah. So, oo.
Veteran.
So nakakatuwa kasi yung mga Gen Z like her, no, the, the respect na binibigay niya to the highest level.
O sige. Oo.
Oo.
Yes, to the highest level.
You agree with that?
I agree.
Agree? Spin a wheel.
<laughs> I agree.
Yeah. Hindi, pero, oo, pero ah, na, ah, ikaw, ah, na-experience mo rin.
Nakakatawa. Oo, ano?
Eto, alam ko, po, nagkukwentuhan tayo about Alexa.
Oo, nag-D M kasi kami, sabi niya, pupunta ako dahil kung nandun ka.
Oh, oo nga. Huwag ka na maingay.
So, pumunta siya dahil sa akin, Alexa.
Kasi binola ko rin yung iba, sabi ko, pupunta ako dahil sa inyo.
Then, oo, then,
Kahit kay Richard Quan, yan ang sinabi ko.
ah, talaga?
Oo, lahat kayo sinabihan ko.
Uy, sa atin pala lahat. Ano, ano kapalit nito, Direk? Siya na ang Mujigae.
Hindi. Hindi, pero friendship, friendship, okay, na ang ganda ng experience mo with Alexa.
<laughs> Next, part two.
Si Alexa talagang super flex siya sa'yo, di ba? Pero may, may experience ka rin sa iba. Kasi yung, ah, kilala kita eh, the way i-flex mo yung kasiyahan mo with Alexa, for sure may, may naging experience ka sa iba na hindi ganun kaganda.
Ba? Ah.
May, may ganun?
Sa mga new gen, ano, hindi, mabait silang lahat sa akin dahil hindi nila, natutuwa sila eh.
Oo. Lahat? Oo.
Kaya sana matuwa din ako sa kanila. <laughs> Hindi, natutuwa ako syempre kasi kilala nila ako. Di ba? Kita mo, you know me? Oh. <laughs> You know me? Yes. Si Scarlett yan. Oo.
Pero syempre, ang ganda rin kasi ng, ang ganda rin kasi ng ano mo ngayon, ng exposure mo sa It's Showtime, di ba?
Natutuwa ako. Correct.
Alak, so ano, araw-araw, oh, araw-araw mo siyang ipinopromote?
For the regularization. Hindi naman, every other.
Hindi, why?
Kasi M W F lang naman kami, M W F S.
Ah, okay. So every time nandun ka sa show, you promote it.
So, ito yung bumabagyo, walang ah, maka-attend.
Oh.
Ako na lang yung na-attend.
Oh.
Kasi doon ako nakatira sa tabi ng A B S. <laughs> Hindi, ah, ay, yun na nga, kaloka-like lang po ako, host, judge, ganyan.
Yeah.
So, awa ng Diyos, na regular naman.
Yeah.
So, pero not every day, every other.
Oh. Yeah. Oh.
Yes.
Pero at least, no, hindi nawawala isang Rufa Mae Quinto, di ba?
Thank you. Oo nga eh, kaya nga dito na muna ako.
Oo.
Ang kwento ng regular, tingnan mo sa Showtime, regular myself, nung nag-last one laughing tayo, to the Philippines and to the Filipinos.
Yeah.
Yun po ang ibig sabihin.
Yeah.
Pero ngayon, kung ano-ano na yung meaning, so okay lang naman.
Yeah. Oh.
Na for the regularization and realization.
Yeah. Pero yan, friendship, uh, thank you.
<laughs> Wag lang initiation.
Ha. Uh, we're all excited you're back uh, here in the Philippines and with uh, this movie, di ba?
Thank you, thank you.
We're excited to watch kasi knowing you, yes, oo.
Oo. We will uh, regular ourselves.
Yeah. Medyo, sorry kaya medyo nahihirapan ako. There's something may amoy itong mic.
Oh, <laughs> hindi, naglo-low ba?
Nakakaloka.
Hindi, pero may amoy siya. <laughs> Kaya layo-layo.
Kailangan mag-cover.
Nakakaloka. Nakakaloka. Pero yan, si Alexa. Alexa, nakakatuwa, di ba? For uh, na isang katulad ni Rufa Mae Quinto na talaga naman tinitingala. Oo, na talagang super puri ka, di ba?
Thank you.
Nakakatuwa. Ako, I always hear naman talaga na you're, you're really, really nice. Oo. Pero alam ko, minana mo yan sa mga Ilacad. Kasi ang mga Ilacad talaga, grabe ah, ang kabaitan, ang pagiging ma-P R. Pero yun, pag ganyang napupuri ka, Alexa, ah, anong, anong napi-feel mo na at least, ah, di ba, yung iba kasi may, ma- may pagka-snob, pero ikaw, talagang grabe yung puri sa'yo.
Siyempre ho, kinikilig talaga ako. <laughs> Ah, masaya ako kasi yung kabutihan na pinapakita ko sa iba, yun din po yung bumabalik sa akin. Kaya po ganun. Kaya siguro, thankfully, napupuri. Kasi yung pinapakita ko po, yung totoong ako naman, hindi ko naman ho pinaplastic or sinasadyang gawin yun. Ganun lang talaga ako. Yun din po yung bumabalik sa akin.
Yan, ang bongga. Oo. Pero Alexa, kailan ang premiere night mo?
Ah, October eight po.
Yeah. Ah, meron ka bang isang darating? May isa ka bang iimbitahan? Kasi ah, may ano eh, ah, may isang nag-premiere night before, dumating ka. Darating din ba siya dito sa premiere night nito? Supportado niya ba yung movie mong to?
Opo, pati lahat ng block screening pupunta siya.
Oh.
<laughs>
Sino siya? Ikaw na magbanggit.
Hmm, alam niyo naman po eh.
Si K D, K D Estrada.
<laughs> Yes, of course. Yes, of course.
Oo. Nakakatuwa, no? Kahit ah, hindi kayo magkasama sa isang project, you always support yung isa't isa.
Of course.
Mm-mm-mm.
Because what we have is not just for work.
Oo. Ay, naku, baka ibang maging kahulugan mo.
Sana all.
Oo. Baka isipin nila na ano, kaya grabe ang support niyo sa isa't isa dahil talagang kayo na.
Hindi naman po sa ganun, pero yung bond lang na na-build namin, hindi lang siya yung pang showbiz, hindi lang siya sa proximity ng show business. Kumbaga, kahit di na kami mag-artista po bukas, andun pa rin yung bond na na-build namin.
Pero yan, ah, ako, ah, congratulations kasi ah, yung mga iba, pag kahit magka-love team, pag hindi sila magkasama, hindi nila sinusupport o pinopromote, di ba?
Thank you.
Pero ang saya na si K D nagpo-promote din niya itong movie mo, Andal United.
Super. Sobrang saya po. And I'm very thankful. Sobra akong thankful. Hindi ko pa man natanggap tong movie na to. Nakwento ko pa lang, siya na yung number one fan na sigurado na siyang maganda to, na gagalingan ko talaga. Kung ano yung minsan assurance na wala ako or yung belief sa sarili, siya yung nagbibigay nun.
Susupply. <laughs>
Ayan, ayan. At, at least, uh, for sure, isusupport to ng K D, K D Lex fans. So, yeah, ngayon pa lang, congratulations.
Yes! Thank you, Sir June.
Yeah.
Thank you po.
Yeah, thank you. We love you. Ale- Ano, you're always nice, Alexa, kaya we love you talaga.
Thank you.
We support you. Thank you, M G.
Thank you, June!
Friend.
Maraming salamat. Oh, interesting tong next question natin. Well, this is except for Jisoo because this is this involves more on Filipinos, no? From Ken. In Filipino culture, utang na loob is often seen as a strong obligation for children owed to their parents for raising them. Given the theme of family and reconciliation in Mujigae, how do you personally view utang na loob in modern families? Do you think children should always feel obligated to repay their parents? So let's hear from the cast. Sino gustong sumagot?